Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, uh, tayo mga idol ay uh, babiyahe na naman mga idol. Uh, punta tayo doon sa kabila mga idol para mag uh, sundot ng ating uh, chassis. Ayan, uh, lalabas muna tayo mga idol dito sa uh, garahe. Na, hala na mga idol, nag-traffic na. Ito na kaya ang driver nitong forty-one na yan.
Si ano kaya?
Ay mga idol, oh, driver ng forty-one, wala na, di na makaatras.
Ay, nandun yun siya doon sa may gilid. Parte pa rin siya.
Wala na, di na makaatras.
Bata.
Traffic na mga idol. Kaya ang driver niyan, bago yata ang driver niyan. Diyan kami na ginakain mga idol ng Paris mga idol, oh.
Kain ka naman pare.
Ah, na diyan kami uh, mga idol dito sa harap lang ng aming garahe. Masarap ang kanilang Paris. Ah, diyan kami lagi nakain. Ah, yan mga idol. Wala na. Di na makaatras.
Diyan siya na ano oh.
Yan, mapuntahan na naman tayo dito ng enforcer ng uh, Bacoor.
Malalim na kasi yan dyan. Eh, may makulit lang na maano. Ano tricycle, marang. Si ano kaya, hindi naman na sa ano, bago.
Ah, yan mga idol. Traffic na, sobrang traffic na. Yan, uh, basta baguhan ka dito sa aming uh, ah, ah si uh, ano pala?
Ay, si Sarte. Si Sarte. Sila, sila nga gumamit.
Si Sarte pala nga may gamit pala. Andito mga idol, pag uh, tagal ka makaatras dito sa aming garahe mga idol, uh, talagang uh, oh yan oh, buhol-buhol na. Pag ganitong oras, buhol-buhol na talaga ang traffic. Ah, hirap kasi atras dyan mga idol, oh, yung mga ano namin. Hindi mo pwedeng basta-basta ka lang atras dyan kasi pag madamage mo yung uh, uh, trailer ng iyong kasama ay uh, matcha-charge sa'yo yan. Yan, uh, yan lang mga idol. Uh, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Uh, bye-bye mga idol.